Nandito kami ngayon sa dinarayong prosesyon sa bayan ng Pulilan dito sa Bulacan. Actually, ito yung isa sa pinakamahabang prosesyon na ginaganap tuwing Holy Week sa lalawigan ng Bulacan. Ah, sa katunayan, kami yung pinaka, pangalawa sa pinakamahabang prosesyon at pinakamadaming karosa na nakikilahok para sa pambayang prosesyon ng mahal na araw. So, mamaya ipapakita natin guys yung haba ng prosesyon at iba pang kaganapan dito sa pang Biyernes Santong prosesyon sa bayan ng Pulilan.
Gabi po sa ating lahat. Ngayong Biyernes Santo, narito tayo sa Pandiosesis na Dambana at Parokya ni San Isidro Labrador upang saksihan ang prusisyon ng paglilibing ng ating Panginoong Hesukristo. Ang Biyernes Santo ang araw ng pagninilay sa krus ng ating Panginoon. Ang sandali ng kanyang pag-alay ng buhay para sa ating
Pas. Hindi kinaya ng live.
Ang puso, puno man ng
At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia.
makilala si Jesus ay iniwan ang kanyang lambat at sumunod sa kanya. Ay anak nina Zebedeo at Salome, at isa sa tatlong mga apostol na napili at mapalad na nakasaksi sa pagbabagong anyo ni Jesus. Muli, ang karosa ni San Felipe. Karosa ni San Bartolome. Si San Bartolome o kilala rin bilang si Nathaniel ay isa sa labindalawang mga alagad ni Jesus.
Ay kilala rin bilang nagdududang Tomas, hindi maniwalang Tomas, o nag-aalanganing Tomas.
San Judas Tadeo, anak ni Cleopas at Maria ni Cleopas, at pinsan ni Jesus. Bilang si Simon Makabayan. Ang salitang Cananeo ay nangangahulugan na mapagmalasakit, masikap at masigasig.
Labing isang mga alagad ni Jesus upang pumalit kay Judas Iscariote.
San Mateo ay nangaral sa Judea at nagpakilala ng Kristyanismo sa silangan. Marcos na kinikilalang may akda ng isa sa mga ebanghelyo sa Bagong Tipan,
San Lucas ay isa sa apat na mga ebanghelista sa Bagong Tipan.
San Juan Evangelista.
Si San Juan Evangelista, na kilala rin bilang San Juan Apostol, ang may akda sa ikaapat na Ebanghelyo sa Bagong Tipan. At siya rin ang alagad na nanatiling kasama ni Maria at nakasunod hanggang si Jesus ay ipako sa krus. Muli, ang karosa ni San Juan Evangelista.